Good morning po mga kalaki, alas otso na po ng umaga at syempre po ngayon pong eight A M ng October twenty-nine. Ayan, hello po sa ating mga lucky followers na nakatutok dyan. Ito na po magagandang three-digit lucky numbers para po sa inyong lahat mga kalaki. Kaya kunin mo na ang ating three-digit lucky numbers para po sa bawat lugar nyo po. Ito po sa Thailand, two zero nine. Philippines, three zero one. India, seven two five. New Zealand, six one three. Australia, two two four. Mexico, one eight seven. Canada, five nine six. Greece, two three nine. Israel, four two six. Las Vegas, zero nine eight. Saudi, one seven five. Japan, five six three. Italy, nine two zero. E, ano to? Germany, seven eight eight. Korea, two six one. Dubai, seven five three. Malaysia, one three eight. Taiwan, six six zero. Texas, one zero four. China, two nine eight. Singapore, three zero seven. Hong Kong, eight two six. At syempre po sa Sweden, one three seven. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga three-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan tayaan sa, to, uh, sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. At pwede niyo rin po yan i-rumble kung gusto niyo mga kalaki para mabaligtad man ang numero. Panalo pa rin po tayo. Good luck mga kalaki. Claim it. Mananalo ka ngayon. Mananalo ka ngayon.